Alam mo ba kung ano to? Oh my God! Ano ba to? Ba't ang dami? Ano ba to?
Ang haba nito, Ma'am Kara. Ano ba yan?
Ano daw to, ari? Ay, Diyos Lord!
Ay!
Oh my God! <laughs> Teka, wait lang. Ari daw to ng baka.
Baka, okay.
Oo. Di ba, Chef Chris?
Ganyang kahaba.
Yes po.
Ay.
Saan yung ari? Saan yung...
Yung hawak mo.
Ah, ito! Ah! <laughs> Ito! Ito! Ito yung mismong ari.
Yes po.
Oo nga, ang nipis niya. Pero angat mo pa, Ma'am Kara.
Ang nipis.
Itong dalawa, oh, nakikita mo naman, oh.
Oo.
That is the balls.
Ano to? Ito na, Chef Chris, yung...
This is the balls or the scrotum yan.
Ah, yan yung balls.
Okay.
Ah, tapos, ano po yung malaking yan? Ito po.
Yung iba mga ano na lang yan, mga fats na surrounded.
Ah, mga fat. Eh, pero hindi natin pwedeng kainin ito ng ganito.
Ah. Nang raw, oo.
Kailangan iluto siya.
Yes.
Yes.
At kapag niluto na po yung ari ng baka, magiging ganito siya.
Liliit siya.
Liliit siya.
Ang laki nung niliit, no?
Ang laki, di ba?
<laughs> Ang laki nung niliit niya.
Bakit naging dalawa sila? O, ito rin yon.
Ano, pinutol lang po, then tinanggal na natin yung mga ibang ligaments dyan, tsaka yung mga
Ah.
Ah, so kapag pinakukuluan pala, lumiliit.
ano. Yes.
Ah, pag naiinitan siya, lumiliit siya.
Okay. Baliktad.
Ba't baliktad?
Baliktad, oo.
Kasi pag malamig.
Doon lumiliit supposedly eh. Yung nagsishrink siya eh.
Oh! Teka, palamigin natin ito. Lagay natin sa freezer.
<laughs> May freezer ba tayo dyan? Sige nga.
Baka lumaki.
Pero excited na ako, Ma'am Kara.
Excited ka ng ano, kainin to?
Excited na ako. Oo, kasi first time ko talagang kakain ng ari ng baka. Ang natry ko palang ano eh.
Mm.
Ibang animals.
Sa pagluluto ng chicharong ari ng baka, para ka rin daw nagchichicharon ng balat ng baboy. Yun nga lang, dahil ari ng baka ang bida nating sahog, kinakailangan muna itong pakuluin para lumambot.
So, buksan lang natin yung ating kalan. So, since deep fry siya, kailangan natin ng madaming oil. Pan.
Oh, Ma'am Kara, lumayo-layo ka ng konti, baka maputukan ka.
Yes.
Kasi, <laughs> Ma'am, ay, sige.
Ay, teka! Ay, natatakot ko!
Okay.
Eto na, ipiprito na.
Okay, so balls first.
Balls first?
Balls first pala.
Ah, ganun pala.
<laughs>
Bakit?
Ayan. Ah.
Ay!
Ano na?
Pumuputok! O, ba't ito malapit? Ah! Stop!
Gaano yung katagal, chef, ang pagka-fry sa kanya?
Since naluto na rin naman siya, at ang purpose natin is just to crisp up yung exterior niya, mga 2 to 3 minutes lang. Yan, so hahanguin ko muna siya kasi para mas maging crispy siya, isa-second fry ko siya.
Ah.
Ah, yung pala sikreto.
Double frying.
Double
Yun pala.
Yes.
fry. Ay, ano?
Siguro kasi naging crispy na yung exterior niya. Oh. Pero mas lumaki na siya.
Parang balot.
Yes. Ayan o,
Chicken.
Ay, ayan na oh.
Ay! Ay!
Ang galing.
lumubo.
Lumulobo!
Yun pala yun.
From afar, para siyang ano, lumpiang, oh.
Parang lumpiang Shanghai.
<laughs> Lumpiang Shanghai.
Parang Chinese kikiam.
Ay, oo.
Oo, ay parang kikiam nga.
Pagkatapos hanguin ang piniritong ari ng baka, saka ito titimplahan ng asin, paminta at iba pang pampalasa.
Ito muna, yung lumpiang Shanghai.
Wala ko sa'yo yung mahaba.
Hindi, sa'yo yung mahaba.
Ah, sige. Sa akin mahaba, okay.
Okay. Lagyan ng suka.
Sana na natin.
Malambot pa rin siya.
Malambot siya.
Para pala siyang ano, yung litid. No?
Masarap. Masarapan ako.
Okay naman siya.
Masarap niya.
Crunchy on the outside, chewy on the inside.
Yung texture niya is very litid yung dating talaga niya.
<laughs>
Try naman natin ngayon yung ball.
Yung balls. Okay.
Ayun sa'yo! Ayun sa'yo!
Ay, may ano pa ako? May padagdag. Ano ba yun? O sige, game.
Okay, go.
Ito yung balls.
Sabi kanina, pag boiled lang daw siya, it tastes like egg yolk. So now,
Parang atay. Hindi, hindi atay. Atay ba? Yung balot. Yung yellow ng balot, no?
Ano ba? Yes. Yung outer lang niya yung crunchy.
Yung crunchy, oo. Pero yung mismong balls,
Inside is very soft. Actually, parang egg yolk nga yung ano.
parang balot, no?
Yeah.
Ako mas gusto ko yung balls. Ayan, inubos ko na naman. Bilisan mo kasi yung pagsubo.
Hindi ko. Ang lakas mo naman kumain ng ari ng baka. Naubos agad. <laughs> Kalahati pa lang ako.
Isasubuan lang talaga. Ako mas gusto ko yung balls.
Yung balls?
Ikaw mas gusto mo yung ari. At least, di ba, pwede tayo mag-share?